Good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Yan, second trip kami dito sa Talipan. Pabuendia, yan. Nakikita mo yung mga bus na galing Bicol. Alps. Ayan, medyo maambon. Pero hindi naman natuloy yung ulan. Yan, mga galing Bicol po yan. Galing Bicol. Oh. Bicol Isarog. Ito, Alps. Isarog uli, Volvo. Gawang Del Monte Motorworks. Ayan, good morning, good morning, good morning sa lahat ng subscriber. Good morning, good morning. Ano, second trip, Talipan, Pabuendia. Ayan, sa mga pasaherong paluwas. Magabang-abang lang po kayo dyan sa mga bus stop. At dadaan po kami dyan, ha. Pipick upin namin kayo dyan. So kagabi ay naka 4 ways kami, 42,990. Kulang na po na 10 piso sa 43. Jackpot na naman po kahapon. So ngayon ay July first, July 1, July 1. Yan, napakabilis ng panahon. Malapit na namang magpasko kasi lampas hati na ng taon. Kaya mag-ipon-ipon na tayo, mag-ipon-ipon na, mag-ipon. Kaya kasunod natin yung mga Ace Star sa likod, 1826 at saka 1833. 284 pa rin po aking dala. Cagsawa, Scania, yun ang bago ng Cagsawa. Villamonte. Laudi, Laudi. Buendia. Peña Francia Tours. Bragais. Ito, Philtranco. Philtranco yan.
Scania Extreme. Yan, bagong labas din yan ng Isarog. Ito talaga ang pinaka-latest. Yan. Mega Bus Higer. Yan ang pinakabagong bus. Pinakamodelo ngayong panahon. Ang pasahero natin ay puro bababa ng Padre Pio. Dalawang araw pista. Ano? 29, 30. Yan, mga sisimba. Itong mga taga Manila. Ayan. Mga seniority. Mga senyor, mga mas ating sakay. So yan, kalahati na matitira dito sa aming pasahero. Maraming bababa sa Padre Pio, magsisimba ito mga ito. Sisimba yung mga yan. Bababa ng Padre Pio, may ready na, malapit na po kayo. Ready, ready, ready. Lapit na po kayo bumaba. Mga magsisimba. Ready na po, ready. Ito na po, Padre Pio. Yung mga papuntang Padre Pio dito sa kanto, sa bus stop. Magta-tricycle kayo papuntang loob yan, oh, papunta doon. Tricycle. Padre Pio, Padre Pio, ay bababa dito. Yo, ito na po. Yan, pamilya yung bumaba. So yan, nasa Sariaya na po kami. Tumama pa rin po sa lokal. Ay, bumababa Kalumpang. Papuntang Tayabas. Oh. Kalumpang dyan, Kalumpang. So yan, nasa Kalumpang na kami. Tama pa rin sa lokal. Puno pa rin, puno. Kalumpang! Papuntang Tayabas City. Dito na po. Shortcut papuntang Tayabas.
Sunod, Arias. Arias, Arias. Papuntang Yam. Kapitolyo ng Lucena. SM, SM, SM. SM Lucena. Daming bus ni Sir Randay, ah. Tatlo, ah. SM, SM po, SM. Para meron mga mag-SM, ah. Oh, shout out, ah, shout out. Dalahican, Dalahican. Ah, may sasahod na Asia Star, no? Montenegro Lines. Ayun, may pa umalis na, oh. Dalahican. Sahod po kami kanina dito. 12:20 AM. Galing Masbate ating sinahod na pasahero. Ayan, oh. Saan ka sasakay dyan? Montenegro? Star Horse. Star Horse. Ayun, Montenegro pala yung ating ano kanina, no? Sinahod. Montenegro, ano? Sarap maligo. O yung gusto ng vitamin C, ayan, libreng-libre dito, ano, yan, oh. Libre dyan, walang bayad, dami naliligo. Ayun, oh, dami nagsiswimming, oh. Libre, walang bayad. Kaya magsaya lahat.
Ba, nakakain pa natin kasama, no yan. Nakakain.
Baka yan, babalik doon ano.
Sa Talipan na tayo kumain para tuloy pila na tayo. Marami ba sa SM, eh, 5. O, di sa Talipan tayo pipila.
Pwede pa lima kalahati.
Ayan, yan ang ano, bypass ng Lucena. Ayan o.
Ah, bawal ito maliwanag.
Oo. Iba Lucena, papurwis na po ito, papurwis na dito sa Buendia. Napakamaraming tao pa rin dito. Napakarami pa rin pasaherong pauwi. Pa Lucena, Lipa, Batangas, Nasugbu, Santa Cruz, Lemery. Papurwis na po ito, medyo pagod na pero kayang-kaya pa. Ayan, dahil pasahero, dahil pasahero. Yan, 36,000 na po yung aming gross. 3 ways. So, posible pa itong maka 45,000 pag napuno. So, sana makapuno at para maka laki ng koleksyon. Ngayon ay close payroll namin 30. Bukas ay July 1, panibagong naman, panibagong payroll na naman yun. Yan, itong biyahe namin, so sasahurin namin sa July 10.